Araw-araw, ang katawan ng tao ay nangangailangan ng paglilinis. Gayunpaman, may isa pang katawan na nangangailangan din ng paglilinis, ang espiritual. Dahil dito naninirahan ang mga sumpa, salot, inggit, hindi pagkakatulog at napakaraming kasamaan. Tanging kapag nahuhugasan na ang lahat ng mga espiritual na dumi, posible na talagang magkaroon ng kasiya-siyang buhay. Kaya naman sa Linggo ng ika-5 ng Nobyembre, kami ay mamimigay ng tubig na pinagpala sa Ilog Jordan, ang lugar kung saan bininyagan si Jesus at kung saan nilinis si Naaman mula sa kanyang ketong. Panoorin natin ngayon ang kwento ng patotoo sa buhay na nagbago.
Hello everyone! Ako po si Virgil Lopez. Bago ako dumating sa Universal, meron akong karamdaman na laging dumudugo ang ilong ko. At hindi lang yun. 3 buwan na masakit ang likod ko, apektado ng liig ko, na hindi ako makalingon sa sakit. At meron akong depression. Ang dami kong problema sa buhay na akala ko hindi ko kaya at hindi ko alam kung paano ko solusyonan. Isang araw, inimbitahan ako ng kaibigan ko na dumalo sa Simbahang Universal, araw na pamimigay ng banal na langis. At yun, ginamit ko ang pananampalataya ko sa pamamagitan ng banal na langis. Pinapatakan ko ang iniinom kong tubig ng 3 patak. At yun, nakita ko na ang Panginoon na pinagaling ako at wala na ang sakit ng likod ko, wala na din na, hindi na din dumugo ang ilong ko at malaya din ako sa depression. Kaya kayo na nanonood sa videong ito, inaanyayahan ko kayo na dumalo sa Universal Greece para makatanggap ng banal na tubig galing sa Israel. Pagpalain po kayo.
Ito ay libre ngunit limitado. Maaari po kayong tumawag at magpareserba sa telepono 694-702-2552. Nasa Syggrou Avenue 122 kami, 5 minuto mula sa Syggrou Fix Metro Station.